Official na nga ba ang relasyong Barbie Imperial at Richard Gutierrez? Yan ang tanong ng maraming netizens nang maspatan sila together sa huling lamay ni Alexa Gutierrez na hipag ni Richard at noong gabi ng 26th birthday party ni Barbie na maging si Miss Annabelle Rama ay nakiparty rin. Panoorin ang buong detalye. Nitong August 1 Thursday ay sinelebrate ng aktres na si Barbie Imperial ang kanyang 26th birthday kasama ang kanyang mga malalapit na kaibigan in and outside showbiz at kanyang mga mahal sa buhay. Sa kanyang speech ay inamin ni Barbie na may stage fright siya, kaya medyo nanginginig ang kanyang boses habang nagsasalita. Pinasalamatan niya rin ang mga taong nakisaya sa kanyang birthday. Tila ay botong-boto naman ang ina ni Richard na si Miss Annabelle Rama sa relasyon ng kanyang anak kay Barbie dahil spotted din itong nakiparty noong gabing iyon. Knowing Miss Annabelle ay maselan ito sa mga nakakarelasyon ng kanyang mga anak, kaya ang maspatan siyang umattend sa birthday ni Barbie ay alam na. Boto talaga siya sa aktres para sa anak niyang si Richard. Samantala si Richard naman ay bantay sarado si Barbie. Nakatingin ito parati sa aktres kahit siya ay nasa malayo. Parati rin silang magkadikit ni Barbie na parang ayaw maghiwalay. Samantala si Annabelle Rama naman ay nasa kabilang table na nakaharap sa table nina Richard at Barbie. Maging ang ate ni Richard na si Ruffa Gutierrez ay tila boto din kay Barbie. Masaya niyang binati si Barbie. Ani Ruffa, happy 26th birthday Barbie! At nilagyan pa niya ito ng heart at cake icon sa dulo. Obserbasyon ng netizens ay super proud si Richard sa relasyon nila ni Barbie. Katunayan ay agad niya itong ipinakilala hindi lang sa buong pamilya Gutierrez kundi sa buong angkan nila. Nang isama niya ito sa huling lamay ng hipag niyang si Alexa Gutierrez, kung saan halos lahat ng kanilang mga malalapit na kaibigan, in and out of showbiz at mga kamag-anak ay nandoroon. Sobrang welcome nga rin itong si Barbie Imperial sa pamilya Gutierrez kaya naman makikita sa mga larawang ito na komportable ang lahat kasama siya. Masaya naman itong si Richard dahil nakapaglaan ng oras si Barbie matapos ang kanyang birthday celebration sa burol ng kanyang sister-in-law. Si Barbie Imperial ay 26 years old habang si Richard naman ay 40. Meron silang 14 years age gap. Maraming netizens ang hindi sang-ayon sa relasyon nila dahil technically speaking ay isang married man pa umano si Richard dahil hindi pa annulled ang kasal nito sa strange wife na si Sarah Lahbati. Samantala, marami ang nakapansin na no-show si Sarah Lahbati sa burol ni Alexa na ayon nga kay Sarah ay super close sa kanya. Matatandaang sina Barbie at Richard ay unang pinag-usapan noong makita silang sweet sa isang bar sa Alabang noong January 2024. Na sinundan muli ng kumalat ang pictures nilang dalawa na magkasamang nagbabakasyon sa Korea nitong May. Ano pong masasabi niyo sa tila official announcement nina Richard at Barbie ng kanilang relasyon kahit hindi pa annulled ang kasal ni Richard at Sarah? Share your comments below.